Lumalala ng issue sa pagitan ng dalawang social media influencer na sina Zeinab Harake at Wilbert Tolentino at dumarami na rin ang mga vloggers na sinasali sa isyong ito. Trending sa iba't ibang social media platforms ang bagong vlog ng manager ni na Madam Inutz at Harlene Budol na si Wilbert Tolentino kung saan nagpasabog na ito ng ilang revelasyon. Nagsimula ang lahat sa mga cryptic post ni Zeinab na pinaniniwalaang para raw kay Wilbert Tolentino. Tungkol ito sa pagpaparinig ng dalaga sa mga taong manggagamit at traidor. May mga kaibigan daw si Wilbert na nagpapadala sa kanya ng mga social media post ni Zeinab at naniniwala sila na para raw ito sa talent manager. Napatunayan daw ni Wilbert na siya ang tinutukoy ni Zeinab sa mga cryptic post na ito kahit wala itong binabanggit na pangalan. Ayon kay Zeinab, wala raw dapat pagkatiwalaan sa mundong ito kahit pa ang kaibigan mo mabait kapag kaharap ka. Subalit ginagago ka naman pag nakatalikod ka na. Inamin naman ni Wilbert na malaki ang utang na loob niya kay Zeinab. Pero sabi niya, may natatanggap na bayad ang vlogger mula sa kanya. Pero ang sabi ni Wilbert, may mga vloggers din na gusto sana niya makakulab pero hinaharangan umano ito ni Zeinab. Feeling din ng talent manager ay threaten si Zeinab sa pagsikat ni na Harlene Budol at Madam Inutz sa mundo ng vlogging. Pero may isang matinding revelasyon si Xian Gaza na ikinagulat ng marami. Kahit ako din nagulat nung pinanood ko to. Halika, pakinggan natin.
Mic test, mic test, <clears throat> mic test, check 1, 2, 3. Mars! Ano nang chika natin dyan? <laughs> Anyway, <clears throat> humor aside, straight to the point. Ako yung tipo ng tao na napakaraming alam, right? Napakaraming alam na baho ng mga artista at sikat na personalidad. Pero ang nilalabas ko lang sa publiko is 5%. Kumbaga sa iceberg, yung nakikita niyo lang ay yung top 5%. Yung 95%, tinatago ko yun sa sarili ko. For what? For future use. If you know what I mean. And last year, I found out, no, meron akong nakuha na intel and confirm 101% about a certain famous vlogger, online personality, kung saan ba talaga nanggagaling lahat ng pera niya. Shook ako, honestly. Shook ako. Pero there's no point para ilabas ko eh. There's no point. Sabi ko, itatabi ko to at maaari ko to magamit in the future. At eto na, dumating na yung future. Hindi ba kayo nagtataka, kung paano niya na-afford itong mga napakalalaking influencers na ito, nagbabayad siya ng 200,000, 300,000, 400, 500, 600, 700, 800,000 per content? Hindi ba kayo nagtataka? Saan talaga nanggaling yung pera niya? Businessman. Negosyante, bakit? May malaki ba siyang kumpanya?
Try nyo mag-imbestiga. Background check nyo siya, yung mga negosyo niya, mga pucho-pucho lang naman ng mga establishments na hindi kikita ng milyon-milyon kada buwan. And take note, ng mga negosyong ito, nag-i-invest lang siya. Like 10% share lang siya, 20%, 30%, 40%. Dumaan ang pandemic, mga bars, walang income lahat. Pero bakit afford pa rin niya makapagbayad ng milyon-milyon sa mga influencers para lang sumikat, para lang mag-viral? How? Wala, pati yung negosyo niya eh. No? Wala naman talagang income. O let's say 30% share, kumita yung isang bar ng 200,000 isang buwan, magkano lang yon? 60K. O marami pang bars, let's say, oh, lahat ng negosyo niya kumita, accumulated in one month, 500,000, 700,000. Pero ang pinamumudmud niya sa mga influencers, million-million kada buwan. So the big question now is, Xian, saan ba talaga nanggagaling ang pera, ang kayamanan ng taong ito? Ilang taon na siya? Matanda na siya. Going 50s na, 40 plus na siya eh. You know? So, Xian, ano yan? Life savings ba niya yan? Nag-abroad ba siya? Naging OFW ba siya? Inuubos niya ba sa mga influencers lahat ito? Ganun ba dahil matanda na siya, going 50, so meron ba siyang ipon? May mga property ba siya na sinasanla, parang ipambayad niya? Sa tingin niyo, kung talagang pinaghirapan niya lahat ng ito, alright, buong buhay niya, sa tingin niyo, ganun lang kadali magsunog ng pera para per content, 400,000, 500,000. Pinaghirapan niya, life savings niya, ganun lang kadali? Hindi. Hindi niya gagawin yon. Kung talagang life savings at pinundar niya ito simula pagkabata niya, hindi niya gagawin yon. In short, easy money, kaya ang dali makapagmudmud sa kanya. O, balik sa question, siya, sige na, nakakapit na kami. Ma, <laughs> bilisan na. Ilatag mo na ang almusal, ang tanghalian, ang dinner. Gusto niyo malaman? Kumapit ka na, baka hindi mo kayanin, Marcy! <laughs> Ang lala. Shook ako nung nalaman ko last year, no? This guy na nagba-branding, you know, as businessman, at nagbabayad ng malaking pera sa mga influencers. This guy is a head, a mastermind, a leader of a credit card fraud and online scam syndicate. Yung mga sextortion, Alright, na may mga dummy accounts, catfishing, alam niyo yung ganon na operasyon? Nakaharap sa computer, sa laptop, nasa isang condo sila, nasa isang bahay sila, cubicle, cubicle. Tapos may tatargetin sila online, sa Facebook, sa Instagram, and other social media. And after that, pag nag-send na ng mga picture and everything, extortion nila, magsasend ng pera. This kind of online scams, catfishing and everything, siya ay pinuno ng ganitong isang sindikato. Siya mismo ang may-ari, siya mismo ang nag-ooperate at kaya kong itaya yung pangalan ko 101% sa info, sa intel na ito dahil nakumpirma ko mismo sa isang empleyado na kakilala ko na walang-wala na sa buhay at hinire sa kanilang operasyon at na-assign siya sa credit card fraud department, yung nagko-callings sa condo kayo. Tapos magko-calling kayo, kukunin niyo yung info sa bangko, yung mga numbers. Alam niyo yung ganon? Tapos tatawagin, alright, hello, this is Christian Gaza from BDO Anti-Fraud Department. Alam niyo ganon? Sasabihin na, meron pong nakita kami fraud transaction, blah, blah, blah. Tapos anong ending? Kukunin yung credit card details mo, i-input nila. Okay? Ipang-purchase sila online, then scam ka na, mga ordinaryong Pilipino ang binibiktima ng taong ito. Tapos kung magsalta ka, parang banal na anghel ka. Hindi ko matake eh. Tapos ginano mo pa yung kaibigan ko, let's say, oh, sige, kampi ako kay Zeinab, no? Let's say na may bias ako kay Zeinab. Let's say that. Pero, kahit hindi kaibigan yung tinira mo, kahit hindi ko kaibigan, kahit ibang tao, tapos lumabas ka, you know, as very holy, santong-santo eh. Gagawin ko rin to. Gagawin ko rin to. Ang kapal eh. Ako tinatawag ako online, no? Scammer. Alam ng lahat yan. Xian Gaza scammer. Parang isa na lang eh. Xian Gaza scammer, Xian Gaza scammer. Ang masakit dyan, hindi ako scammer, ikaw yun. Negosyo mo to. Kaya ganun ka na lang magbayad sa mga influencers. Kalahating milyon, isang content, paviralin mo ko pa. Siyempre, ang dali ng pera sa'yo eh. Ang laki ng operation nyo, ilang bahay yun, ilang condo unit yun. Tapos magkano lang pinapasahod sa mga tao nyo? 15,000, 20,000 per month, minsan 10,000. Depende sa performance. Plus commission kung magkano yung nascam nila mula sa mga tao. Ang lalabo! Grabe, paano nakakain ng konsensya mo yun?
Yun lang. Ayoko na pahabain. Alam niyo na ngayon kung bakit mayaman yung taong yan at ganun lang magbayad sa mga influencers. Yan ang negosyo niya. At malupit dyan, I found out na matagal na yung ginagawa yan. Not just last year, not just 2 years ago. Ilang taon na siya ngayon? 40 plus. Magfi-50 na. Ito talaga yung source of income niya. At hindi ko alam, kung paano kinakaya ng konsensya niya na biktimahin yung mga ordinaryong Pilipino. Nagulat na lang sila, may nasaswipe sa card nila and everything, sextortion or whatsoever, online scams, dating scams and everything. Yun lang. May God bless you.